Usap-usapan tong balita mga idol na una kong nakita rito kay Basketball Forever. Breaking, Kawhi Leonard signed a twenty-eight million dollar no-show job endorsement deal with a fraudulent tree planting company secretly funded by Clippers owner Steve Ballmer. Documents obtained by Pablo Torre finds out alleged. It was to circumvent the salary cap, an inside source says. Then yung part ng statement na sinabi ng Clippers kay Pablo Torre, and I quote, "Neither Mister Ballmer nor the Clippers circumvented the salary cap or engaged in any misconduct related to aspiration. Any contrary assertion is probably false." So ibig sabihin lang po ng balita na yan nga mga idol, may endorsement deal po si Kawhi doon sa company na Aspiration yung pangalan. Ito nga po yung logo nila. At yung endorsement deal ay nagkakahalaga ng twenty-eight million dollars sa loob ng four years daw. Nagsimula ito noong twenty twenty-one at over the next four years ay makakatanggap si Kawhi ng seven million kada taon. Kahit na wala naman pong ginawa si Kawhi na kahit ano sa publiko para i-endorse tong Aspiration. Kahit sa social media, wala. Kasi walang social media si Kawhi. Kaya nga magtataka ka na lang din mga idol sa ganitong balita. Kasi kita naman natin yung ibang ini-endorse ni Kawhi eh. Tulad ng New Balance na publicly ay alam natin. Pero itong Aspiration, hindi natin alam to not until now. At ayun nga, nag-invest yung may-ari ng Clippers sa si Steve Ballmer ng fifty million dollars sa kumpanya na ito. So pwede mo pong i-connect the dots yan na okay, bigyan kita ng fifty million, basta yung twenty-eight million ibibigay mo kay Kawhi ah, tapos sa inyo na yung tira. Not bad, hindi ba? Yan yung investigation na ginagawa po ngayon ng N B A. At yan nga yung quote-unquote paraan nila to circumvent o gawa ng loophole yung salary cap ng N B A. Kasi imbis na around thirty-nine million dollars lang yung sweldo niya noong twenty twenty-one, forty-six million pala to kung totoo nga yung under the table na ginawa nila. Basically, yan po yung issue mga idol, pero may backstory pa kasi ito. Tapos na ang N B A, tapos na rin po ang P B A, pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si one X Sports sa una niyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. So ano nga ba itong Aspiration na company? Basically po ay isang fintech company or financial technology company po ito na founded ni Andrei Cherny at Joseph Sandberg. Tandaan nyo po yung pangalan na yan, Joseph Sandberg. Imagine niyo na lang yung GoTyme or Maya dito sa atin sa Pinas para mas madali. Although sila ay mga digital bank talaga na lehitimo dito sa bansa, itong Aspiration naman ay parang ganun din in a way na yung mga serbisyo nila ay digital mostly. Nag-offer sila ng accounts and savings na may attractive na interest, pero hindi sila bangko tulad ng GoTyme or Maya na may banking charter. Itong Aspiration wala, pero may mga partner bank sila. Ang isa sa mga major na panghakot nila sa customers ay yung sustainability as service po nila. Halimbawa po itong Aspiration Plus po na sisingilin ka ng fee every month. Ang isang perk mo nito, eh kapag kunwari nagpagas ka, then ginamit mo nga yung Aspiration card mo, magtatanim daw sila ng puno na katumbas ng carbon dioxide sa gas na ikakarga mo, which is good kung totoo nga. Then hiwalay pa yan sa interest na nakukuha ng account mo na five percent nga raw kada taon. Meron din po silang quote-unquote Plant Your Change na programa kung saan yung sukli mo ay gagamitin na lang nila sa pagtanim ng puno. Siyempre kung gusto mo lang naman. Halimbawa, bumili ka sa grocery, then ang babayaran mo ay nineteen point five dollars. Dito sa Plant Your Change, eh pwede mong i-donate na lang yung sukli mo. Kunwari meron kang twenty dollars, eh di may sukli kang fifty cents. Yung fifty cents po na iyon ay gagamitin na lang daw nila sa pagtatanim ng puno. Kahit hindi ka cardholder ng Aspiration ay pwede mong gawin to. Tila endorser na ako ng company na to ah. Pero yan nga po yung ibang mga offerings nila at kita nyo naman po, may sense naman din yung mga products nila kaya rin itong si Steve Ballmer eh napa-invest sa company na ito at yan nga ang naging koneksyon kaya po nasa hot seat si Kawhi ngayon. Ngayong week lang din po kasi ay napabalitang nag-file for bankruptcy itong Aspiration at yung may-ari, si Joe Sandberg, ay inaresto na for fraud or sa Tagalog panloloko, pandadaya, panlilinlang and the like. Sabi nga po dito sa website ng Justice Department ng Amerika na taon na raw po yung panloloko ni Sandberg na ginagamit ang posisyon niya sa Aspiration para magoyo ang mga investors para sa kanyang sariling benepisyo. At tumataginting na two hundred forty-eight million dollars lang naman ang nawala sa mga biktima po ni Sandberg. Sabi po dito, nakakuha pa nga po ng one hundred forty-five million dollars sa investment itong si Sandberg at yung accomplice niya na si Al Hussaini mula sa dalawang lenders by pledging shares doon sa kumpanya nga na Aspiration. Pero dinekwat lang pala nila kaya ngayon ay kulong na po itong si Sandberg. Kaya dahil po sa ganitong balita, nagsalita si Mark Cuban, yung minority owner ng Dallas Mavericks, at kumakampi siya kay Steve Ballmer sa pagkakataon na ito. At sinasabi niya na hindi naman daw ganun ka-ob-ob itong si Ballmer para lang ganun kasimpleng mahuli yung pag-under the table niya. Dinedepensahan niya si Ballmer at sinabi na mismong si Ballmer po ay na-scam nga kasi malaki nga ang naging investment nito sa Aspiration, sabay bigla ang fraud lang pala yung ginawa nung founder. E di nasayang lang din yung investment po ni Ballmer, di ba? Pero sketchy pa rin kasi yung kay Kawhi na endorser ka pero hindi mo man lang in-endorse yung produkto o entity na ine-endorse mo, if that makes sense. Kapag po napatunayan nga na guilty itong Clippers at gumawa nga sila ng paraan to circumvent yung salary cap, kung mapapatunayan po na nag-under the table nga sila, ang magiging parusa nito ay four point five million dollars, mawawalan pa sila ng first rounder, tapos mavovoid, mapapawalang bisa ang kontrata ni Kawhi dito sa Clippers. Mabigat-bigat din po yan kung magkataon. So base nga po sa nalaman natin mga idol, totoo kaya yun na nag-invest talaga si Ballmer dito sa Aspiration para lang may ibang magbigay ng twenty-eight million kay Kawhi at hindi mag-reflect to sa kanilang opisyal na pasweldo, o sadyang nag-invest lang din si Ballmer as a businessman tapos na-scam lang din siya nung may-ari ng Aspiration? For now, medyo malabo pa po pero sketching-sketchy talaga eh. Kaabang-abang to mga idol, kaya ano po masasabi nyo sa video natin ngayon, ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.